Kinumpirma ng kaanak ng isang seaman mula Kidapawan City na isa ito sa mga nawawalang tripulante matapos pasabugan at pinalubog ng rebeldeng Houthi ang kanilang barko sa Red Sea sa bansang Yemen. Hiniling ng pamilya na hindi muna pangalanan ang seaman dahil sa posibleng epekto ng masamang balita sa kanyang mga magulang na may sakit. Ang forty years old na seaman ay second officer ng barkong M V Eternity C na pagmamay-ari ng Greek company. Ayon sa asawa nitong hindi rin nagpakilala na may kargang gamit ng United Nations ang barko na dadaong sana sa Jordan. Halos walang tulog ang asawa ng seaman na mayat mayang nagmo-monitor sa update mula sa Department of Migrant Workers o D M W. Sa bridge ng barko nagtatrabaho ang asawa nito na isa sa mga pinasabugan kabilang ang engine, sanhi para lumubog ang barko. Noong linggo ng umaga, huling nagkausap ang mag-asawa nang pina-off ang kanilang cellphone upang hindi mamonitor ng mga rebelde at pirata ang kanilang barko. Patuloy ang pagdarasal ng pamilya ng seaman na may mga maliliit pang anak. Sinusubukan namang makipag-ugnayan ng Radyo Bida sa Department of Migrant Workers o D M W twelve para sa update sa nawawalang seaman. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.